Last week, ibang sinasabi. Ngayon, ito, pakinggan ninyo kung anong sinasabi niya. Ayan ha, oh, ayan.
Senator Marcoleta in a press conference just this morning, sinabi po niya i-confront daw po niya kayo regarding your
Actually, ang gusto ko tanongin sa kanya kung meron siya recording ng usapan namin. Kasi we spoke on the phone for a few minutes. And is that supposed to mean that I already committed to make a state witness somebody I've never met in my life? And syempre, again, this is serious business. So I hope that he has a recording of what we talked about. Because, look, there's a 15-year history from the person now, the person of the contractor. We have to have a forensic accounting of everything that's happened. We have to evaluate the readiness of the person to be a state witness. We have to look at the whole truth and veracity of all the statements made. You do not create a state witness just like that. It doesn't happen that way that because somebody asked you and you're good friends, that it will happen already. It has to go through a process of evaluation.
Sir, sinasabi din po niya wala daw po sa batas yung restitution na requirement.
It doesn't have to be the law. We have our own standards to set with regards to the obligation of people who want to be state witnesses. Definitely, there are many things that we have to consider when you want the person to be a state witness. The first question is, are they telling the whole truth? Yun muna yung tatanungin mo. So you have to study everything. You have to evaluate the record. You have to look at their record as contractors. You have to look at where they've gone through and what they're saying and how credible it is. I cannot take it from somebody that porke hiningi, ibibigay ko na. Hindi po, wala po sa power ko yun. Hindi po ganun ang witness protection program. It does not emanate from the request of the chairman of the Blue Ribbon Committee and saying, pare ko itong ano, state witness. It cannot happen that way.
Sir,
Stop na muna natin dyan, mga kababayan, ha? Oh.
Okay, let me go now to the Witness Protection Program.
Ito mga kababayan, ito ha, pakinggan niyo, ayan.
Let me first mention, I love the humility of the Senate President in the sense na sinabi niyang opinion niya yon, and of course the Constitution guarantees him his opinion. But let us remember
Ang problema mga kababayan, ni opinion ni Tito Sotto, batas pinag-usapan dito mga kababayan eh. So dapat, kung ano sasabihin mo, dapat inline sa batas. So, hindi naman vlogger. Hindi naman vlogger si Tito Sotto mga kababayan, katulad natin na opinion yung basihan natin kung ano yung mga nakikita natin. Ah? At kahit nga itong opinion natin mga kababayan, dapat inline pa rin doon sa batas. Kaya nga hindi tayo pwedeng magsabi or maglabas ng news dito na sinasabi natin ito yung totoo. Kaya siya palagi yung sinasabi, ito yung nakikita ko. Ah? Base sa mga lumalabas or pinapakita ng mga taong to. Katulad dito ni Tito Sotto at ni Remulla mga kababayan, base sa kanilang pinapakita, masasabi ko, yan, pinoprotektahan nila si Tamba. Ha? Eh, matalino ka. Nagmumukha kang tanga para lang protektahan mo si Tamba. Diba? Ito, patuloy natin si Cayetano.
Senator Tito Sotto before Monday gave the opinion of a senator. But after Monday, he's giving the opinion of the Senate President. There's a thin line between the opinion of the Senate President for the Senate and the opinion of Senator Tito Sotto. Both are valid. He always studies, he always knows what he's talking about. But magkaiba po yun eh. Magkaiba yung dinidebate ko siya sa opinion niya at yung opinion ng Senate President bilang Pangulo ng Senado. So for example po, Mr. President, and let me address then Senator Kiko, although in a sense it's none of my business because he was manifesting that in the Blue Ribbon Committee. Iba po ang Witness Protection Program, Section 3 admission in the program. Iba po yung Section 10 state witness. Iba po yung Section 17 discharge of a state witness.
Oh.
Yung pong sinasabing he does not appear to be the most guilty, yan po ay tatanggapin natin pag state witness na, wala po tayo doon. Nandun pa lang tayo sa Section 3 protection.
Oh. Ito yung sinasabi ko, mga kababayan.
So let me make that clear, kasi po ang nasabi ng Senate
Ito yung sinasabi ko, protection pa lang, hindi po state witness.
President, eh paano yun yung perception ng tao, most guilty sila? First of all, I don't agree. Kaya nga nagrarally, alam ng tao may mastermind sa likod nila.
Oh, agree din ako. Ngayon, in the first place, hindi, wala. Hindi kasali yun sa BICAM.
<laughs> Di ba? Napakagaling naman ng Discaya na pati BICAM, pati budget, pati everything.
Oo, di ba?
Sila ba nagpapatakbo ng gobyernong Pilipinas? Di ba? They probably could be one of the most guilty na may kasama sila. Pero it is very much possible na may mastermind behind them. At hindi lang po sila ang may ghost.
Oo.
So kung sila ang mastermind, then ibig sabihin, for example, ano pa? Wow? Wow. Wow, Sims, etc. Ibig sabihin nun, kasama din sila. Pero kung ginagawa din ng Sims yon, ginagawa din ng Wawao, maaring individual racket yon, maaring meron pong mastermind.
Oo. May mastermind yan, oh.
Maaring nasa DPWH yung mastermind.
Hindi natin alam kasi bobo yan Sotto.
Maaring nandito sa Senado, maaring nasa Kongreso.
Ay, hindi na natin malalaman kasi pinigilan na ni Sotto na magsalita pa si Discaya, yung mga Discaya. Pinigilan ni Sotto na kausapin ang mga Discaya ng DOJ para naman sana malaman ng DOJ kung sino pang involved dito. Kasi hindi niya pinirmahan eh, di ba? Hindi niya pinirmahan yung protection. Kasi kung pinirmahan niya, edi sana i-evaluate ng DOJ. Oh, sige, i-evaluate natin kung pasado ba ito sa magiging witness protection pa lang ha. Hindi pa state witness. Oh. Kasi kung kakausapin nila yan, kakausapin ng mga Discaya, may lalabas pa ng pangalan, makikita nila, nako, ang bigat pala, ang lawak pala ng kalokohan ng klaseng ganito, ha? So, at ngayon, kung sasabihin nila, oh, hindi namin kayo bibigyan ng protection, most likely, ngayon, makaka-idea ng mga Discaya, kayo pala ay kasabwat. Kasi, by the time na sinabi namin yung impormasyon sa inyo, gusto niyo ninyong mamatay kami.
Ah, di ba? So yan, mapipilitan talaga ang DOJ, mga kababayan. At since hindi pinirmahan, edi, gusto nilang patayin yung mga Discaya nang hindi nila alam kung sino yung mastermind dyan. Di ba?
Maaring napakataas ng posisyon. Hindi ko po alam. But assuming for the sake of argument, perception ng tao. Ang perception po is not reality. Trabaho natin to find reality para mabago yung perception. So papakawalan po natin ang possible witness kasi tingin ng tao siya ang most guilty. So, halimbawa po kay Napoles, if there was someone most guilty, wag na natin habulin kasi tingin ng tao siya most guilty. Dapat hinabol natin. No? Ngayon, siya mukhang most guilty, siya yung nakakulong. What's my point, Mr. President? Bakit nag-react si Senator Marcoleta? If I may, Senator, I cannot speak for you, but you're my good friend. Mr. Senate President, siya lang naman nagmamadali eh, kaya siya tinamaan. Pero tama na magdali siya. Bakit buhay eh?
Oo.
Pag sinabi ng isang witness that his life is in danger, whether we agree with that witness or not, we have to protect their lives.
Oo.
Kahit payag tayo o hindi. Kahit tingin natin nagsisinungaling o hindi. Bakit po? Okay, number one, wala pong magnanakaw na hindi sinungaling. Kaya nga ang kapatid ng magnanakaw ay sinungaling. Bakit po? Ghost project. Pinirmahan mo na may project eh. So nagsinungaling ka na na may project kasi wala eh. Di ba? Ninakaw mo, hindi sa'yo yon. Pinalabas mo sa'yo, nagsinungaling ka na. So magkapatid po yon. Hindi nga magkapatid, it's the same person. So pagka nahuli, hindi ka agad aamin yan. Magsisinungaling muna yan. Hindi ako yan. There is a process and a time, and tama po si Senate President, tama po the esteemed Senator Kiko, dumaan sa proseso. Ang problema natin, ayaw natin sa proseso. Protection pa lang, sinasabi nila, papatayin sila. So pagka yan, binigyan mo ng protection, kasunod na doon, sandali lang, ano ba alam mo? So question, paano yan baka magsinungaling? Hindi po. Bakit? Sabi po sa Section B ng Section 3, Section B, his testimony can be substantially corroborated. On material points, ha? So, again, quoting Senator Lacson, may resibo. But quoting myself, hindi peke na resibo, hindi ghost receipts. So, ibig sabihin po, pagkatapos mo bigyan ng protection, papupuntahin mo ngayon sa DOJ. Doon mo na pakakantahin. Doon mo na i-assess. Bakit importante ito?
Tama. Oh.
Kasi pag nakita ng Sims, nakita ng Wawaw na may kumakanta na, mag-uunahan na yan sa DOJ kung sino ang kakanta.
Ayan. Oh, tama.
Parang karaoke yan. Pag hindi pa naka-on at wala pang may hawak ng mic, walang gustong kumanta.
Oo.
Pag kinuha na ang mic at kinanta na yung My Way, agawan na sa mic yon. Habang walang kumakanta kung sino ang mastermind dito, Wala, liligawin po tayo. Tayo, ngayon. I feel for the Senate President. If part of him feels we're wasting time, may I admit, Mr. Senate President, dear colleagues, part of me feels that we might be wasting time. Bakit? Instead of using this to find the mastermind. Senator Lacson, I appreciate what you've been doing. Having said that, let's go back to the rules. Pag binigyan mo ng proteksyon ng mga Discaya at hindi sila magsabi ng totoo, that can be corroborated in material points.
Adi, tanggal.
I-discharge mo sila. Bahala sila sa buhay nila.
Oh, tama. Oh, tama.
Pero may mga techniques yan. Sa ibang bansa, yung kanilang Attorney General, DOJ, sasabihin yan, oh, paano yan, kumakanta na. O kaya sasabihin sa Discaya, papakawalan ka namin, walang protection, pero ipagkakalat namin, sinabi mo na sa amin na ayaw mo lang pirmahin kung sino ang mastermind. So, there are different techniques that are legal to ferret out the truth. Pero hindi naman pwede pong, sabi nga ni Senator Escudero eh, pag binanggit ang congressman, hindi credible.
Oo.
Pag binanggit ang senador, credible. Pag binanggit 2022, papunta ngayon credible, hindi binanggit. I myself think dapat banggitin na 2016. Ba't banggitin nyo rin 2010 to 2016? Wala naman nagsabing graft-free ang ng DPWH noong 2010 to 2016 eh. Sa bayan namin, contractor, congressman, doon na uso yung sheet piling 2010 to 2016. Bago noon, walang sheet piling sa Taguig.
Oo.
Pero yung sheet piling na isa sa mga pinaka-corrupt ways of flood control, nangyari po to 2010 to 2013 or 2016. So let's get to the bottom of it. But let's follow the law. Yung state witness, malayo pa yon. So nung una ko nabalitaan, kailangan state witness, I disagreed with Senator Marcoleta and went up to him and said, "Boss, baka magkaiba tayo ng opinion kung dapat si Discaya." Eh pero tama nga siya, wala pa tayo doon, nasa protection pa lang eh. Hindi pa natin naririnig kung anong sasabihin nila. Ngayon kung, ay, hindi ko na itutuloy pero yung initial sa lang, kung BS ang sasabihin sa atin, eh buisit sila. I-release mo sila ulit. Di ba? Pero paano po kung willing sila magturo? Last point. Iba po ang
Kaya, ganyan yung mga kababayan. Bago na, pause muna natin ha. Yan yung sinasabi ko. Ilang beses na dito sa live natin mga kababayan, ha? Sa live stream natin. Ha? Pinigilan mo eh. Hindi lang ang mga Discaya ang pinatay ni Remulla. Of course, yung ang statement ha, ibig ko sabihin mga kababayan. Hindi lang ang statement ng mga Discaya ang pinatay ni Remulla at ni Sotto dito. Pati na rin ang statement ng lahat ng contractors na posibleng magiging witness dito mga kababayan. Kasi inunahan na ni Remulla. Ha? Inunahan na niya na oh, dapat magsoli. Ha? At dapat magsoli. Dapat magsalita sila ng buong katotohanan. Hindi half truth.
Ha? Hindi partly truth, di ba? Eh, inunahan na nila eh. Hindi pa nga nila nakausap eh. Yan nga yung purpose, di ba? Na malagay sa Witness Protection Program para kayo na kumausap. Alam ninyo paano mag-imbestiga, di ba? O kayo nga nandyan sa DOJ eh. O bakit ngayon, tinuruan nyo itong si Sotto kasi alam ng taong bayan, alam ninyo na wala itong alam. Ah, ang alam lang nito mga kababayan, magpatawa lang eh. Eh, alam lang niya, opinion niya eh. Di ba? Ang alam lang ni Sotto mga kababayan na, eh, opinion ko to. Oh, that's the way it is. Oh. Oh, ganyan lang ang alam ni Sotto mga kababayan. Ah? Well, probably alam niya ang purpose nito. Ang problema, pinoprotektahan niya yung kumpare niya. Kaya nagmumukhang tanga. O di ngayon, sino pa sa mga contractors ngayon ang may ganang magsalita? O kasi nakikita nila ngayon, nako, patay itong mga Discaya mga kababayan. O, nagsalita, nagbanggit ng 17 pangalan. O, most likely, o, sasabihin na nagnabanggit ka ng mga pangalan at hindi ka pinoprotektahan ng gobyerno, hindi ka in-evaluate ng DOJ na posibleng mapoprotekta sa'yo, o posibleng titirahin ka ngayon ng isa sa 17 or lahat ng 17 congressman na yan para hindi sila masama. At ngayon, yung ibang mga kontraktor, na wala tayong maasahan dyan. Oh, hindi na lang tayo magsasalita. So ngayon, paano ninyo malalaman kung ang sinasabi ng mga Discaya ay half-truth or kasinungalingan lahat? Or yan na yung lahat na katotohanan na nalalaman nila? Eh, pinatay nyo na yung oportunidad, mga kababayan. Diba? Ganyan ka... Nak, mga kababayan. Ito, patuloy natin bago natin tapusin, ha?
Discharge of the accused to state witness. I think it was JV Hinlo sa Facebook na nagsasabing, remember, hindi all or nothing to. Pag state witness ka, hindi ibig sabihin, totally discharged ka na. Pwedeng halimbawa, imbis na limang habang buhay na pagkakulong, isang habang buhay na pagkakulong ka na lang.
Oo.
Ngayon yung sinasabing kailangan isoli yung pera, I agree with that. 100% dapat may restitution. 100% dapat ibalik.
Oo.
Sa Biblia nga, doble pa dapat ibalik. Ito lang po ang tanong. Wala sa batas yun eh. Wala sa batas. That's a matter of public policy. So what does it mean? Patawag mo muna yung mga Discaya o anong willing niyong gusto sabihin? Okay. Makorroborate niyo ba? Ibig sabihin, meron bang resibo yan?
So sinabi mo, eto binigyan ng 30%, nasaan yan? Ganyan. Kasi hindi ko na po babanggitin ngayon ha. Or babanggitin ko na po ngayon. Sa Taguig may project po ang mga Discaya. Open bidding eh. Pero kung hindi ako magkakamali, sa Pasig meron din pong project ang mga Discaya. Both kay Mayor Vico sa City Hall at both sa ano. And siya pa nga nagsabi nun, kung hindi ako nagkakamali ha. This is not an expose. I'm just telling you as a fact. And I'm looking at when tong mga project na to. So far, wala pa kami nakikitang ghost. So far, may nakikita kami. Maganda pagkagawa, okay or pangit, pero subcon daw. Hindi ko alam. Of course, malicious yung pagka-post. Malicious, mali na delicious. Malicious. Kaya pinagpipiestahan kasi pag sinabi 1 billion in 3 years, Taguig has 1% of the population of the Philippines. We have 1.3 million people, almost 1%. Taguig is one of the biggest income earners of the Philippines. So ang infra ng Taguig is between 7 to 9 billion. So sa 7 billion a year, in 3 years, 21 billion. Ang 1 billion mo, wala pang 4%. Ang Taguig used to be underwater for 3 months. Pag umulan ng December or November, hanggang January na yon. Awa ng Diyos, hindi masyadong bumaba ngayon. Very minor. So what's my point? Imbestigahan niyo po kami. Huwag niyo pong i-exempt ang kahit anong city. Huwag niyo i-exempt si Alan Cayetano. Huwag niyo i-exempt ang congressman namin. Huwag niyo i-exempt yung kapatid ko na dating mayor. Huwag niyo i-exempt si Vico Sotto. Huwag niyo i-exempt si Joel Villanueva. Lalong niyo huwag i-exempt si Jinggoy Estrada. Huwag niyo i-exempt ang mga congressman. Pero bakit? Sandali lang. Magsalita ka, Discaya, bawal ka na. Pero ikaw, Bryce, dahil senador binanggit mo, sige, sabihin mo lang kung saan mo gusto, doon ka na magstay. Eh, hindi ata tama po iyon. No?
Oh, stop na muna natin dyan, mga kababayan, kasi para hindi na masyadong mahaba ito. Again, ito na. Oh, tatapusin na natin ito, mga kababayan, kasi mukhang ito na yung huling pagkakataon na pag-uusapan natin ito. Kasi ako, galit na galit kasi, galit na galit ako dito, mga kababayan, ha. At ngayon, marami diyang mga grupong mga makakaliwa na alam naman nating mga bata or mga aso ni Tamba, mga kababayan, ginagamit itong galit ng taong bayan ngayon. At ngayon, nandyan sila sa daan, iba naman yung sigaw nila. Oh. Instead na dito, sa mga mas sinong mastermind dito, mga kababayan, eh, iba ang sigaw. At again, tingnan ninyo ha, kung napapansin ninyo ngayon, anong pinag-uusapan ngayon sa mainstream media? Joel Villanueva at Jinggoy Estrada. Hindi ko sinasabing hindi dapat. Ha? In fact, dapat nga pag-usapan yan. Pero bakit nawawala yung 17? Ha? Bakit kontrolado ngayon ng House of Representatives lahat ng balita sa mainstream media?
Eh kasi dininay ng mga 17 congressman. Kasi nagsalita si Vico Sotto at dininay niya yung mga sinasabi ng mga Discaya. O may pruweba ba si Vico Sotto? May alam ba siya? May binanggit ba siyang pangalan kung sinong involved at hindi involved? 'Di ba? Wala naman, 'di ba? Ang makapagsasabi lang dyan, mga kababayan, ay yung mga Discaya at ang ibang mga contractors na may contact sa mga congressman. Kaya nga dapat, <clears throat> mas lalong dapat na pirmahan yung witness protection para sa mga Discaya para talaga makapagsalita sila at ang ibang mga contractors. Kasi kung hindi, kung kasinungalingan yung ipalalabas nila, hindi, tanggal sa witness protection program, bahala sila sa kanilang buhay na. Simple lang naman. Bakit hindi kayang ibigay, mga kababayan? Hindi nga ba kayang ibigay? Or ayaw lang ibigay kasi alam nila na madadamay sila dito. Anyway, comment kayo dyan, mga kababayan, ha, kung ano masasabi nyo dito sa ating pinag-usapan ngayon. Okay? So, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.